Nagkakape pa ako.
Eh Maricel, dapat pag nandito ka na sa bahay, oh, hindi, dapat wala nang makeup, tapos tapos hindi ka na nakabra.
Nilagay. Kunti lang ang kailangan nilagay. Wala dito, di kunti lang, uncle. Kunti lang po ang nilagay.
Dapat naka-t-shirt na, ha?
Mainit, uncle.
O matapon yung kape mo. Sige, kape ka muna.
Tara, bili po tayo ng arinola, uncle.
Oo. O, bibili, bibili tayo ngayon ng ano niya.
Arinola at short.
Damit, tsaka arenola.
Opo. Short pan.
Ha? Pero gusto ko, pag nakabili na ako ng gamit mo at nandito ka sa loob ng uh, bahay, hindi pwede nakabra, ha? Kailangan nakadamit, ha?
Opo, bili tayo ng yung sandong damit po, opo.
Ah, santo pa rin. O baka nakalitaw pa rin.
Yung medyo, yung, yung crop top, crop top, yung nakikita lang yung tiyan, para mahanginan po yung tiyan ko.
Anong top crap? Ah, gusto mo na hangin na yung tiyan.
Na, yung tiyan pa, yung nakikita yung tiyan, kahit matakpan dito sa taas.
Bakit kailangan ipakita yung tiyan?
Mainit po kasi yung mahanginan yung, kahit nakalabas na yung puso, basta mainit eh.
Mainit. Kakaligo lang eh.
May, ang ako ang,
Nag-roll on ka na.
hindi pa. Kung naubos ang roll ko.
Oh, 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 sige. Kukuha rin tayo ng roll on ngayon, ha, Kuya Rizky. Halika.
Roll on.
Lista mo yung bibilhin, ha?
Yes, sir.
Sama na po ako, hindi niya alam yung mga damit na ano ko kasi ako po magsusuot,
Roll on.
Roll on.
magsusuot.
Lista mo.
Roll on.
Roll on.
Damit.
Arenola.
Sama ako.
Damit.
Arenola.
Oo.
Sama na po ako sa kanya sa palengke.
Ha?
Kaya hindi niya alam yung kwan.
Areno, roll on, arenola, damit,
Short pant ako,
Damit.
short.
magsusukat ko yung shirt na bibilin.
Short. Kasi kailangan palitan, palitan na natin yung short mo kasi makati na yan. Bakit ba paru paboritong paborito mo yung short na yan?
Makati po, ilaba ko po ito mamaya, Ken.
Ilalab, oh, very good.
Mamaya po.
Oh, kailangan marunong ka rin maglaba, ha?
Pagkagaling ng palengke, ilaba ko po.
Oh, sige, magbibigay ako ng budget.
Sama ko sa kanya sa palengke kasi isukat namin yung isusuot kong damit.
Lahat ng gagamitin niya, ha?
Aray! Aray! <laughs> Ang sakit yung tusok.
Ha? one, two, three, four, five thousand.
Tatlo yung tusok eh.
Kaya na five thousand.
Aray!
Sobra na.
Ang, aray!
Oh. Basta, dalhin mo lang to five thousand.
Aray, Uncle.
Yes, sir.
Upo ka lang dyan.
Sama nga ako sa kanya sa bilihan.
Upo ka lang dyan, kakain pa sila.
Ang sisi po. Aray po.
O, matapon na yung kape mo, inom.
Wait lang, Uncle, masakit yung tinusok na sa akin.
O, inumin mo yung kape mo.
Sige po.
Ano ba itinusok sa'yo?
Yung karayom.
Gaano ba kalaki yung karayom? Ang liit-liit lang na karayom eh.
Yung isa ganyan, tapos yung, yung isa ganyan kahaba, yung isa ganyan kahaba, tapos yung isa ganyan.
Ay, maraming karayom tumutusok sa'yo.
Marami yung karayom na tinusok nila doktora.
Ay, matapon yung kape, hawakan mo.
Kasi sandali lang, Ken.
Matapon eh.
Aray ko, hindi ako makakam.
Hindi pwede matapon. Ayun, meron palang liwanag eh.
Patayin mo yung ilaw, Uncle. Medyo mahapdi yung tusok eh.
Ha?
Mahapdi yung tusok.
Dahan-dahan matapon yung kape.
Lumusok dito.
Ang gusto ko talaga wala nang makeup pag nandito na. No?
Bili tayo ng Vicks, uncle.
Pero mga kababayan, pangalawang araw pa lang, no?
Opo.
Pangalawang araw pa lang po ni Ate Marites dito, unti-unti natin babaguhin yan.
Marcel.
Kaya, Maricel.
Marcel.
Ah, sorry, sorry. Ate, <laughs> Ate Maricel, no? Pati ako nalilito na. Pasensya na kayo mga kababayan. Sa dami ba naman eh. Nancy, Per, uh, Ningning. Ang dami kaya nalilito ako. Pero, Ate Maricel.
Pitong Pasko, uncle, kunin niya ako doon ng December twenty-six.
Ha?
Kunin niya ako ng December twenty-five doon sa Anda ka magpasko.
Oo.
Punta niya ako dito ulit.
Oo. Hindi. Sabi ng doktor, dito ka lang muna hanggang hindi natapos yung gamutan.
O, sige po.
Ah, di ba? Pati yung ngipin. Pero syempre, sasabihin ng doktor, di ba?
Martes daw po sabi. Tuesday.
Kailan tayo babalik?
Tuesday po, Martes.
Sa Tuesday. O, kaya behave ka lang, ha?
O, behave po ako, behave.
Behave.
Behave, behave lang ako.
Tsaka mas maganda pag nandito ka sa amin, nakaganyan ka, hindi nakabrayo ko talaga niyan. Walang customer dito eh.
Mainit kasi ako eh.
Ha?
Mainit.
Mainit. Whew. <laughs> Kakaiba to. Kakaiba tong challenge sa Team Daddy Frankie, mga kababayan. Pero, ayan. Kumusta naman ang tulog mo kagabi?
Mainit po. Ano, ano na po bang oras?
Masarap. Ha?
Oras.
Alas onse na. Late na yung gising mo.
eleven o'clock na naman.
Oo. Sabi mo kahapon, maaga ka gigising.
O naman, di Diyos, Diyos, di pa naman ang usapan pong balik.
Ah, sa bagay. <laughs>
Kaya ano na.
Okay. So, sige. Kain na muna tayo. Upo ka muna.
Upo, upo, sel, upo, sel.
Ayan.
Hindi ihiga ko na po. Hindi kaya.
So, yun mga kababayan, no? Uh, unti-unti, nalalaman natin kung ano yung naging habit or kung paano yung buhay niya sa lansangan sa loob ng ilang taon. Ilang taon ka sa kalsada, Ate Maricel?
eighteen years ako sa eighteen years sa Alaminos ang
Ha? eighteen years po siya. At uh, ayon, uh, hanggang ngayon wala pa kaming nakakausap ng mga kamag-anak. At uh, may nabasa kami sa comment section na parang pinapabayaan na lang muna sa amin. Yan ay wala rin namang kaso sa amin yun dahil ang uh, goal namin is mapagaling lang. Pero mas maganda kung makausap namin yung mga anak nila, no? Pero hintayin natin, time will come. Pero ito ang uh, uh, gusto kong mawala dahil unti-unti, gaya natin sinabi mga kababayan, unti-unti po, nalalaman natin kung ano yung naging trabaho niya doon.
Parang sad to say, pero parang uh, para magkapera siya, nagpapabayad. So yun yung tatanggalin natin sa mindset niya.
Ng picture. Nagpapabayad siya ng picture kayo.
Ha?
Nagpapabayad siya ng picture niya. Parang may pera siyang pambili niya po ng pagkain niya, gamot niya.
Oo. Ha? Pipicturan ka nila, may bayad.
May bayad.
Tapos, sabi mo kahapon, o para may pambili.
Para, para may pambili pagkain.
Pagkikis, may bayad. O, magkano yung kiss?
Ano yun? one fifty sa daan.
one fifty pag kiss. Pagyakap,
fifty sa daan. Ano? fifty lang.
fifty lang pagyakap.
O, seventy.
Oo, pero mula ngayon, wala na yung mga ganun, ha?
Hmm.
Kakalimutan mo na yon, ha?
Nandiyan, kain na po kayo para makaalis na tayo, makabili. Ng ano, yung damit ko, shirt ko, ako, pakati na ako.
Oo, sige, sige, okay. Basta mula ngayon, kakalimutan na natin.
Kakain ka na.
Tapos bawal na rin mag-makeup, makeup kasi nagkukulay-kulay na lahat ng gamit namin dito. Ha? Nagkulay makeup na lahat ng... Oh, tignan mo, oh. Oh, may kulay-kulay na lahat. Kaya wag na.
Ay, kulay niya talaga yan, Uncle, ha?
Hindi! Tignan mo to, oh, oh. Oh.
Paano niya rin nalagyan ng kulay?
Nagkulay-kulay na. Kasi sa kamay mo eh.
Kulay niya talaga yan dito. Kaya hindi ako nag-make up kahapon maghapon.
Hmm.
Hindi, inalis ko, nakatulog ako. Kulay niya talaga yan, Uncle.
Oh. Tsaka tatanggalin na natin yung pangalan na Purapor. Kailangan ma Maricel.
Maricel.
Oo, beautiful Maricel.
Maricel.
No?
Opo.
Okay. Okay. So, sige at uh, mga kababayan, uh, magbe-breakfast lang and then pamimilian na natin siya ng gamit. At ito yung first day mga kababayan. First day na nakapag-take na siya ng gamot. No? Okay. So maraming maraming salamat. Pakainin muna natin. God bless po.
Dami mong pira, kuya, isang libo.
Oo, oh, okay na ko. Bibigyan ka barya.
Ha?
Ano barya?
Hmm.
Barya.
Pat.
Bente. Bente. Ah, ano na lang. Ah, gawin sa libo ko eh. Wala, wala, wala pang barya.
Ate Marcel, tara. Madam, mamaya na ulit ha.
Ah, tara na.
Sige.
Bye-bye po. Dito na ako sa dyan ka.
Ah, sige. Anong gusto mong mga damit?
Ay, yung ano, yung medyo crop top, crop top na nakikita lang yung tiyan. Yan, crop top, crop top.
Crop top talaga.
Tapos, shirt.
Tak Arinula, damit at saka isang takure.
Anong bibili natin ngayon?
<laughs> Takure.
Saka,
Mura lang yung takure, oh.
ah, okay.
Pagpapain.
Short na.
Short.
Okay po, yun lang po ha.
Opo.
Okay, walang bibili ng makeup ha.
Opo.
Bawal mo na ang makeup.
Oo.
Ay, pumasok na siya agad.
Ito, oh, yun na. Ay, ko, hindi ko kakakit.
Dad, pinabad mo yung ano mo.
Ang sakto.
Pang matatanda lang ang pinipili mo, te. Dapat yung mga pandalaga.
Ano no?
Ayaw mo ng mga colorful. Ito ah, ang ganda. Ah.
Hmm?
Kaya mo to?
Ayaw.
Diba? Maganda. Mga maong yung gusto niya. Mga babae, siya po yung kasi yung unang ano dito. Kaya hindi na namin siya napigilan. Pumili na siya agad.
Sige, ma'am.
So, sinusunod lang namin mga kababayan yung ano, yung gusto niya. Para hindi siya mag, ano, magwala or magalit o mainip, no? Ayan.
Tig tig twenty lang daw to kamo ah. twenty at fifteen yung iba sa akin.
Sige pa, saan natin babayaran? Saan ba?
I-discount nyo daw kamo.
May discount na. Halika dito ah.
Mm.
Bilangin natin.
Bibilangin.
Opo.
<laughs> Dali, isuot ko nga. Isuot ko. Isuot ko siya. Isusuot ko.
Oh, sumabit. Uh.
Kaya sampung piso bawat isa.
So, bibili na lang natin takore. Saka ano,
Takure. Takure at saka yung arinola at saka isang kaldero.
kaldero.
Oo.
Maraming kaldero si Daddy Balot.
Ha?
Saka na yung pag-uwi na natin yung kaldero.
Takure na lang arot at saka kawali.
Oo.
Wala siyang kawali si Daddy Frank.
Ito. Sa, ano yan?
Sa tig, ano lang yan, mura na yung doon ko kinuha sa tig bibinti yan. Pwedeng fifteen na yan, oh. Mayroon tig kiki.
Tatlo fifty.
Tatlo fifty yun?
Ayun.
Tatlo fifty pag tigtitin.
O, sige, sige, tatlo, yung tatlo fifty. Isuot mo na itong isa.
Wala nga nang pagsusutan dyan.
<laughs> Mainit yan.
Bawal dyan. Magubad.
Ay, yung damit pala kaninang hawak ko, nandun yung damit ko.
Mamaya na, mamaya na. Sa bahay na.
Po siya.
Kaya na lahat po.
forty. So, binigay ko lang ng forty.
Yung tatlo singkwenta.
four eighty ito.
Apo.
Magkano to?
Tapos.
four eighty. Binigay, binigay ko ng tatlo.
Bakit four eighty?
Discount na. Okay. May discount.
Na-discount na ng tatlo fifty po ito.
Thank you so much.
Diniscountan ko na ng tigti ten each.
Opo. Thank you. Tapos ito.
Ito naman, tatlo isang daan.
Tatlo isang daan. Okay.
Tatlo singkwenta yung iba.
one hundred. Ito po yung tatlo singkwenta.
O, sige.
Mm.
four eighty.
Anong ganito mo, Uncle? Yung ito? Magkano ganito, Nonong? Ito magkano to?
seven fifty.
seven fifty lahat na.
Magkano to?
one fifty. one fifty.
Ano isang ganito, pangkukum, pangkukumot ko sa anda, oh.
Kailangan mo ba ta? Saan?
Ito, ito. Ito, ito. Pangkukumot ko doon.
Magkano ito, Angkay? Ay, ate.
one fifty na lang po.
O, paghihigaan ko na dito doon sa anda, <laughs> iuwi ko.
Hindi pwede isang daan na lang? Isa lang, isa lang, ate.
O, yan na, yan na.
Okay, isa, isa nito.
Tapos isang daan naman po ito.
Opo.
eight fifty.
Isang libo, isang libo lahat.
Tapos one fifty oh.
Okay.
O, sige. Kaya po may tito tao.
Oo.
Kunin mo nga ito, pogi.
Sige po.
Ito. Paghihigaan ko.
Na, ang ganda pala tingnan niyo mga babae, no? Sige.
Maganda tong damit.
Oh, yan, di ba? Hmm. Kitang-kita, bagay na bagay. Kitang-kita, ang ganda.
Opo, ma'am. Bagay.
Simple lang para ano, magbabagong buhay na, no?
Opo.
Ayun, dami pinamil. Magkano lahat po?
one thousand.
one thousand kasama ang buong team, Daddy Frankie. Alright. Dito po, halika po. Te, may arinola kayo? Halika. May kulay pink? Anong kulay po? Are, anong kulay gusto mo, ate?
Yung blue.
Blue daw, blue. Chinelas. Gusto ko chinelas?
Oo. Nasa loob.
Pwede mag-video, ate? Pwede mag-video? Te, may panda ka, Roland?
Grade one na ba?
Pwede mo, may panda ka, Roland?
Ano to yung makeup to? Magkano ganito, te?
Ay, bawal na yung lipstick. Bawal mo na yung ano kasi nakakasama kahit sabi ni Doc.
Hindi. Ito. Magkano dito?
Saka na yan. Pag ano po, pag magaling na.
Magkano yan?
Roll on lang po.
Te, Pigayig Pinay Foundation.
Katol pala.
Saka na lang po yan.
forty mura lang dito.
Oo nga.
forty lang. Isa lang kuya. Ano, tamahal sa alam, sa andayan. Isang daan. Isa.
Hindi, saka na. Saka ka na magganito pag magaling ka na.
forty lang naman. Sige na kuya Sam.
Bawal, bawal pa nga mag-makeup eh.
Sige na kuya Sam. Isa lang.
Saka na lang pag magaling ka na.
Isa lang. Ta forty lang. Ang mahal kasi sa anda ito.
Saka na. Bawal muna. Kasi pinagbawalan tayo ni Doc.
Ano kulay ito? Puti.
Ay, sorry.
Puti.
Oo. Masira ang ngipin dyan.
Kili-kili.
Sige po. Hindi, yung ano, yung roll on.
Asan yung chinilas? Ay, ito.
White, gusto mo white? Yan. Pang matibay yan.
Dalawa na, taiwi ko sa anda yung isa. Hmm.
Isa lang.
Bakit ah? Mura lang ito siguro dito.
Pag nasira ulit, saka palitan. Yan, ganda, oh. Simple lang. Oy, bagay. Oh, tara na. Iwanan mo na yung luma mo.
Oo. Toothpaste.
Hindi, okay na yan.
Oh, sige.
six hundred na.
Toothpaste.
Ah, ito, ito. Oh, tara.
Nandiyan na yung roll-on, kuya, para sa...
Opo, nandito na po. Uwi na tayo. So, nabili na natin lahat na. So, tara. So, one thousand seven hundred po lahat ng ni Ate Maricel. So, tara, let's go. Sakay na po, madam.
Oh, sige, sige.
Alright.
Okay, roll-on, no, no? Yung roll-on.
Ito yung arenola mo. Ah.
Oo.
Okay.
Nandito na pa siya.
O, tara.
O, tara.
Yan. Ito, ito, Day. Hindi ka na. Ayan. So, tapos na nag-grocery po si Ate Maricel. Okay na po.
Dali mo na doon.
Dali mo na doon sa loob.
Oo, sige, ayusin ko lang.
Okay.